Welcome to 11th Witch, Tagalog Horror Stories. Magandang araw po, Miss Eleven. Ako po si June, 37 years old, taga Caloocan. 14 na taon na ako nagmamaneho ng taxi. Dito na ako halos tumanda sa kalsada. Mula madaling araw hanggang hating gabi, araw-araw. May asawa ako at dalawang anak. Ang totoo niyan, kaya ako kumakayod ng husto ay para sa kanila. Sabi nga nila, hindi raw yayaman sa pagiging taxi driver. Pero sapat na basta't maipambili ng bigas at gatas. Sanay na ako sa init, sa traffic, sa gutom, pati sa mga pasaherong mahirap kausap. Ganon talaga, trabaho lang. Ang taxi, parang pangalawa ko ng bahay. Doon ako kumakain, natutulog, kapag wala pang mga sakay. At doon na rin ako nagdadasal kapag sobrang pagod na ako. Pero kahit matagal na ako sa kalsada, may mga bagay pa rin na hindi kayang ipaliwanag ng kahit gaano katagal na karanasan. At isa doon, yon ang gusto kong ikwento sa inyo ngayong gabi. Gabi na noon, bandang alas 10 ng gabi. Medyo maluwag ang kalsada kasi tapos na yung rush hour. Galing ako sa Mandaluyong, kakababa lang ng estudyante galing review center. Plano ko na sanang umuwi, pero naisip ko, sige, isa pang pasada. Pangdagdag gatas din ng anak ko. Ganun naman kami mga driver eh. Kapag may oras pa, sinasagad hanggang sa kaya. Habang bumabaybay ako ng EDSA, may napansin akong babae na nakatayo sa may gilid ng isang maliit na kalye. Nakaputing blouse, maong, may dalang sling bag. Hindi siya mukhang palaboy, mukhang desente naman. Kaya nung pumara siya, agad ko siyang pinasakay. "Kuya," sabi niya, mahina ang boses. "Pwede po ba dyan tayo dumaan? Shortcut kasi papunta sa bahay namin." Tinuro niya yung makipot na kalye. Sanay na ako sa mga pasaherong nagre-rekomenda ng shortcut, kaya hindi na ako nagdalawang isip. Sabi ko pa nga, "Sige ma'am, mas mabilis kung alam niyo yung daan."
Pagpasok namin sa kalye, una kong napansin, sobrang tahimik. Walang mga tindahan, walang tricycle, walang dumadaan. Puro bakod, puro madidilim na bahay. May mga ilaw na poste pero mahina. Yung tipong nangingitim na ang takip at kumikislap-kislap. Parang hindi inaasikaso. Habang umaandar ako, parang bigla akong kinilabutan. Hindi ko alam kung dahil lang ba sa katahimikan o may kakaiba talaga. Nagpatuloy lang ako. Tapos tahimik din yung babae sa likod. Parang nakatingin lang sa bintana. Mga 5 minuto na ako nagmamaneho. Pero parang walang katapusan yung kalyeng yun. Napansin ko may bahay sa kaliwa, may asong nakaupo sa may gate. Sa kanan, may kariton na walang laman at may poste na kumikislap-kislap ang ilaw. Nung una, hindi ko pinansin. Pero nung mga ilang minuto pa, napansin ko ulit yung eksena. Parehong-pareho. Nandun ulit yung bahay, yung aso, yung poste, pati yung kariton. Parang umulit lang. Kumunot ang noo ko, sabi ko, siguro magkakapareho lang ng itsura ng mga bahay dito. Pero nang ikatlong ulit, doon na ako kinabahan. Hindi na to normal. Hindi pwedeng magkaka-copy-paste na bahay at aso. Tumingin ako sa salamin para tanungin yung babae. "Ah, ma'am, sigurado po ba kayo dito ang daan?" Paglingon ko sa likod, wala na siya. Namilog ang mga mata ko. Hindi ko naramdaman na bumukas yung pinto. Wala akong narinig. Pero sigurado ako wala na siya sa likod. Bigla akong pinagpawisan ng malamig. Yung tipong dumidikit na sa likod ng leeg ko ang pawis kahit malamig ang aircon. Pinilit kong wag magpanik. Sabi ko sa sarili ko, baka nakatulog lang ako saglit at nag-hallucinate ako. Pero paano? Gising na gising ako.
Pinaharurot ko ang taxi, umaasang lalabas na ako sa kalyeng yun. Pero kahit anong liko ko, kaliwa, kanan, diretso, paulit-ulit lang ang nadadaanan ko. Parehong bahay, parehong aso, parehong poste. Doon ko naisip, baka nga totoo ang sinasabi nilang nililigaw ng engkanto. Pilit kong inalala yung sabi ng mga matatanda tungkol sa pagbaliktad ng damit ko kapag pinapaikot-ikot ka daw ng engkanto. Kaso, paano ko gagawin yun eh nagmamaneho ako? Ititigil ko ba ang sasakyan? Paano kung may biglang pumasok kapag tumigil ako? Gulong-gulo ang isip ko ng mga oras na yon. Pero mas nangingibabaw ang takot ko sa kababalaghan na nangyayari nung panahon na yon. Habang mabilis ako nagmamaneho, bigla kong narinig ang mahina pero malinaw na boses mula sa likod. "Kuya, huwag kang hihinto." Nagulat ako. Naisip ko agad, hala, bakit alam niya na iniisip ko na tumabi sa gilid ng kalsada? Nababasa niya ba ang isip ko? Tsaka, paano siya nakapasok ulit? Kanina wala siya dyan. Napatingin ako sa rearview mirror. Doon ko siya nakita. Yung babaeng pinasakay ko. Nakaupo ulit sa likod. Pero hindi na siya mukhang normal. Ang putla ng balat niya halos kulay abo. Namumungay yung mga mata na parang walang buhay. Hindi siya sumisigaw. Hindi rin siya gumagalaw. Pero ramdam na ramdam ko yung tingin niya. Parang tumatagos hanggang sa kaluluwa ko. Aaminin ko po na halos maihi po ako sa pantalon ko nung makita ko siya. Di ko sigurado kung ano ba siya. Tao, multo, o engkanto. Tsaka, bakit niya ginagawa sa akin ito? Wala naman akong ginawang masama sa kanya, ni hindi ko nga siya kilala. Naisip ko pa, baka kainin niya ako. Nakakatawa ng konti kapag inaalala ko yung pakiramdam ko nung panahon na naghahanap ako ng pwedeng ipangdepensa sa sarili ko. Tapos ang meron lang sa tabi ko ay bote ng tubig na kalahati ang laman, skyflakes na may bawas, at isang takip ng panda ballpen.
Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto kong huminto, gusto kong bumaba. Pero naaalala ko yung boses niya. Huwag kang hihinto. Kaya pinilit kong magdasal habang nagmamaneho. Ama namin, sumasalangit ka. Paulit-ulit, halos nanginginig na yung labi ko. Pakiramdam ko ang haba-haba ng oras. Para akong nakakulong sa isang kalye na walang katapusan. Di ko na nga maalala kung ilang beses na akong nagpaikot-ikot sa kalyeng yun. Nilakasan ko na lang ang loob ko. Huminga ako ng malalim. Tapos kinausap ko yung pasahero ko. Habang nanginginig ang boses ko, nagsalita ako. Ma'am, gusto ko lang pong umuwi, ma'am. Sinilip ko siya ulit sa rearview mirror. Andun pa din naman siya. Pero ngayon nakatungo na siya. Habang nakalaylay ang mahaba at maitim niyang buhok. Mabilis kong sinabi na may pamilya ako na naghihintay sa akin. At sabay nun, pagtulo ng luha ko nang di sinasadya. May narinig akong mahinang pagtawa na alam ko ay galing sa pasahero ko. Tapos napalitan ito ng mahinang pag-iyak. Hanggang sa bigla na lang, parang isang kisap mata, nasa ibang kalsada na ako. Maliwanag na. May mga tricycle, may mga sari-sari store, may mga batang naglalaro sa gilid kahit 10 oras na ng gabi. Huminto agad ako sa gilid. Bumaba ako ng taxi at halos manghina yung tuhod ko. Nanginginig yung mga kamay ko. Parang hindi ko na kayang humawak ng manibela. Pagbalik ng tingin ko sa loob ng taxi, wala na yung babae. Pero may naiwan sa upuan niya. Isang maliit na bulaklak, yung tipong galing sementeryo. Iniwan ko muna ang taxi ko sa gilid ng kalsada nung gabing iyon. Basta ko na lang kinuha ang wallet ko at nilock ang mga pinto at umalis. Kinabukasan, ikinwento ko sa mga kapwa ko driver. Nagkatinginan sila. Tapos sabi ng isa, "June, wag na wag kang dadaan dyan kapag gabi."
Matagal nang sinasabi ng mga driver, nililigaw ka talaga ng mga engkanto dyan. Yung iba, inabot ng oras bago nakalabas. Ang kwento nila, meron daw dyang engkanto na nagpapalit-palit ng itsura. Minsan babae, lalaki, bata o kaya matanda. Pero ganon at ganon din ang nangyayari. Sasakay sila, tapos magpapaikot-ikot ka lang sa iisang kalye. Doon ako lalong nanginig. Kasi ibig sabihin hindi ako nag-iisa. Marami nang nadali ang kalyeng yun. Kaya simula noon, kahit anong mangyari, hindi ko na muling pinasok yung kalye. At ngayon tuwing may pasahero akong nagyayayang dumaan doon, marahan akong tumatanggi. Sinasabi ko lang, "Ma'am, sir, mas mabilis po dito sa kabila." Pero sa totoo lang, hindi ko ginagawa yon dahil sa traffic. Ginagawa ko yon dahil ayokong bumalik sa bangungot ng kalyeng walang wakas. Baka mamaya, di na nga ako makalabas ulit. Yun lang po, Miss Eleven. Ako po si June, taxi driver, at ito ang kwento ko. Thank you for watching Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories.